Ayan. Andito na kami sa fourth floor ng Festival Mall, ha? Ayan. <laughs> Ayan ang tanawin. Fourth floor. Kita mo siyempre yung ibaba. Ayan. Siyempre, kita mo yung ibaba. Oh. Ayan ang tanawin sa fourth floor. Sarap po. Ganda na sa mata ng view, di ba? Ayan. Kaya nandito. Mag-relax-relax ka. Kasi aircon naman siya. Hindi mainit. Ah. Ayan. Okay. Oh. Ayan. Oh. Ay, maraming ganap sa ibaba. Ah. Malilibang ang inyong mga chikiting dito pag kayo nagpunta rito. Ako nga nalilibang eh. <laughs> Sarap sa mata lalo sa gabi. Ngayon, maga ngayon, di ba? Lalo na sa gabi. Ah, siya, dito na muna ha. Kami bababa na. Oh, nakuha na namin yung aming pakay dito. Tayo bababa na. Hanggang sa muli.